Naghintay ka ba ng walang katapusan na ibigay sa iyo ng Diyos ang iyong pagnanais, ngunit walang darating? Marahil ay pagod ka ng maghintay sa Diyos, at nagsisimula kang mag-alinlangan sa Kanya, at mag-isip ng iba pang mga pagpipilian. Sa palagay mo ba ay sadyang tahimik ang Diyos tungkol sa pagtugon sa iyong mga pangangailangan? Minamahal, kailangan kong maupo ka at marinig ito. Ang iniisip mo ay malayo sa katotohanan. Ginagawa ng Diyos ang iyong sitwasyon. Kailangan kong paniwalaan mo yon. Siyempre, siya ay isang makapangyarihan, ang makapangyarihan, na kayang gawin ang anumang bagay sa isang iglap. Inaasahan ng isang tao na maibibigay niya sa iyo ang mga ninanais ng iyong puso sa isang araw o dalawa, ngunit ang paglipas ng mga taon ay hindi makatwiran. Mga minamahal, huwag kalimutan, siya ang Diyos. Alam niya kung ano ang kanyang ginagawa. Nauunawaan at nakikita niya na kailangang iayon ang ilang sitwasyon bago ipanganak ang iyong patotoo. Hindi mo dapat hayaan ang iyong sarili na mapunta sa bula ng panghihina ng loob o pagdududa. Karamihan sa mga oras na nararamdaman mo na ang Diyos ay tahimik, siya ay gumagawa sa pag-asikaso sa iyong mga pangangailangan. Paano mo ito mapapatunayan? Sa video na ito, matututunan mo ang mga natatanging palatandaan na nagpapatunay na ginagawa ng Diyos ang iyong sitwasyon. Mag-ingat sa kung ano ang ginagawa ng Diyos dahil malapit ka nang makaranas ng isang malaking pagbabago. Bago tayo magpatuloy, kung ito ang iyong unang pagkakataon sa channel na ito, mangyaring mag-subscribe. Ang Diyos ay nag-aalala sa iyo at laging kasama mo. Walang yugto sa iyong buhay ang makalampas sa kanyang atensyon dahil siya ay nangangako na gawin ang iyong buhay sa lahat ng kanyang inaakala. Dapat mong malaman na ang mga iniisip ng Diyos para sa iyo ay malaki, maganda, at kapayapaan. Nais din niyang ibigay sa iyo ang pinakamahusay, kaya hindi siya maaaring manahimik kapag alam niyang lubhang nangangailangan ka sa kanya upang ayusin ang mga sitwasyon sa iyong buhay. Ang isang issue sa kalusugan, krisis sa pananalapi, o alitan sa relasyon ay kadalasang mukhang napakabigat. Kailangan mong paalalahanan ang iyong sarili sa mga sandaling ito na hindi ka nag-iisa. Mayroon kang isang Diyos na gumagawa ng isang bagay upang mabawasan ang stress na iyong nararamdaman. Na hindi mo makita ito ay hindi nagbabago sa katotohanan na siya ay gumagawa. Sinasabi sa Malakias tatlo, anim, dahil ako ang Panginoon ay hindi nagbabago, kayong mga inapo ni Jacob ay hindi nalipol. Nakikita mo ba na siya ay isang Diyos na hindi nagbabago? Ang katotohanang nabubuhay ka pa ngayon ay tanda ng kanyang katapatan. Iniingatan ka niya upang masaksihan at tamasahin ang pagpapalang inihanda niya para sa iyo.
Hindi ka mas mahusay kaysa sa mga nasa kabilang panig ng mundo. Ang Diyos ay palaging gumagawa, kadalasan sa mga paraan na hindi mo nakikita. Kakailanganin mong bigyang pansin ang mga pangyayari sa paligid mo upang makuha mo ang mga palatandaan ng kanyang mga fingerprint sa sitwasyong iyon. Dahil siya ay naroroon at, sa kanyang katahimikan, nagsasalita. Ang mga iniisip ng Diyos ay mas mataas kaysa sa iyong mga iniisip, at sa kanyang karunungan, dinadala niya sa iyo ang mga solusyon sa mga hindi malamang na paraan. Maaaring ginagawa ng Diyos ang mga bagay na nakikita mo bilang mga limitasyon. Ito ay dahil ang iyong pangunawa ay iba sa Diyos, kaya siya ay maaaring tumingin sa mga channel ng mga himala sa mismong sitwasyon kung saan ang lahat ng nakikita mo ay mga hadlang. Ngayon tingnan natin ang mga kakaibang payo upang matulungan kang malaman na ang Diyos ay nasa gitna mo sa pag-aayos ng mga bagay. Numero uno, kapag pinanatili ka niya sa panahon ng paghihintay. Kapag ginagawa ng Diyos ang sitwasyong iyon, maaaring dalhin ka niya sa isang sandali kung saan naghihintay ka lang sa Kanya. Kadalasan, ang paghihintay ay maaaring maging malungkot, ngunit dapat mong maunawaan na ang lahat ng ginagawa ng Diyos ay may dahilan. Ang Diyos ay hindi kailanman gumagawa ng hindi mabilang na mga hakbang. Dinadala ka niya sa panahong ito para tulungan kang bumuo ng tiwala sa kanyang kakayahan. Ito ay kapag ipinakikita ng Diyos sa iyo ang iyong mga limitasyon sa harap ng problemang iyon. Ito ay upang itanim sa iyo ang isang pagbabagong katangian ng pananampalataya. Tiyak na pupunta ka kaagad sa pag-aayos ng problemang iyon kung ito ay nasa iyong kontrol. Ang dahilan kung bakit maaaring paghintayin ka ng Diyos ay upang tanggapin mo ang iyong mga kawalan ng kakayahan upang makita mo siya bilang ang tanging may mga sagot na hinahanap mo. Gusto niyang makita mo ang kakulangan ng iyong pangunawa at kadalubhasaan. Inihahanda ka ng Diyos para sa kung ano ang kanyang gagawin. Nais niyang tulungan kang bumuo ng espiritual at mental na kapasidad para maging handa ka sa kung ano ang darating sa iyo. Ito ang dahilan kung bakit kailangan mong salubungin ang sandaling ito at luwalhatiin ito. Ang pagpigil sa iyong panahon ng paghihintay ay hindi makakabuti sa iyo. Dapat mong simulan na buksan ang iyong sarili sa Diyos at kung ano ang gusto niyang gawin sa iyo habang hinihintay mo siya. Isipin mo si David. Siya ay isang batang pastol na nag-aalaga ng mga tupa ng kanyang ama ng mag-isa sa kakahuyan. Malayo siya sa lahat.
Kung naisip mo man na napabayaan siya, baka hindi ka nagkakamali. Ngunit nakita ng Diyos ang sandaling ito ng kalungkutan bilang isang channel upang palagin si David. Kung laging kasama ni David ang iba pa niyang mga kapatid at kaibigan, hindi niya makukuha ang mga personal na pakikipagtagpo sa kanya na nagdala sa kanya sa proseso kung saan natuto siyang magtiwala sa Diyos para sa tagumpay sa tuwing sasapit ang oso laban sa kanyang mga tupa. Natuto siyang sumugod sa leon sa pag-asang tutulungan siya ng Diyos na patayin ito tulad ng ginawa niya sa oso. Natutunan ni David ang lahat ng mga aral na ito habang nag-iisa kasama ang Diyos sa palumpong. Nakikita mo, kadalasan, pinapahintay ka ng Diyos dahil gusto niyang ituon ang iyong atensyon sa Kanya. Doon mismo sa palumpong, natutunan ni David ang pinakadakilang mga aral na naghanda sa kanya para sa trono. Kahit na ipinahayag ng Diyos na hari si David, kailangan niyang hintayin siya dahil kailangan niyang ihanda si David na maging hari ayon sa kanyang puso. Kaya, maaaring pakinabangan ng Diyos ang iyong sitwasyon sa pamamagitan ng pag-aayos sa iyo ng pagkatao habang naghihintay ka sa Kanya. Bilang dalawa, makakakuha ka ng mga paghahayag. Ang Diyos ay hindi gustong magtago ng mga lihim, lalo na kapag ang mga ito ay may kinalaman sa mahahalagang sandali sa iyong buhay. Ito ang dahilan kung bakit ibinigay niya sa iyo ang kanyang salita. Ang Biblia ay bangko ng Diyos, dito niya iniimbak ang mga plano niya para sa iyo. Sa tuwing ang Diyos ay gumagawa upang dalhin ang iyong tagumpay, bigla kang magkakaroon ng pagnanais na gumugol ng mas maraming oras sa iyong Biblia. Ito ay dahil gusto niyang sabihin sa iyo kung ano ang dapat mong asahan. Nais din niyang manindigan ka sa katiyakan ng kanyang mga pangako. Sa tuwing napapansin mo ito, tandaan na tinatawag ka ng Diyos. Gusto niyang gamitin ang kanyang salita bilang isang kompas para tulungan kang i-navigate ang panahon habang gumagawa siya. Magsisimula ka ring makakuha ng mga pahiwatig mula sa banal na Espiritu. Siya ay tinatawag na tagapaghayag. Laging alam ng Espiritu Santo kung ano ang nasa puso ng Diyos. Oo, alam niya ang iniisip ng Diyos tungkol sa bawat panahon na iyong pinagdadaanan, at nais niyang ipakita ito sa iyo. Sinasabi ng Roma walo oras dalawampu't pito minuto, at siya na sumisiyasat sa ating mga puso ay nakakaalam ng pag-iisip ng Espiritu, sapagkat ang Espiritu ay namamagitan para sa mga tao ng Diyos ayon sa kalooban ng Diyos. Nais ng Diyos na malaman mo ang kanyang mga plano upang iayon ang iyong sarili sa kanyang layunin.
Ito ang dahilan kung bakit kanyang inutusan ang Banal na Espiritu na ihayag ito sa iyo. Ang Banal na Espiritu ay hindi lamang nagsasabi sa iyo ng mga plano ng Diyos, ngunit ipinapahayag din kung paano mo mailalagay ang iyong sarili upang tanggapin kung ano ang darating sa iyo ng Diyos. Baka kailanganin ka niya ng panalangin. Maaari ka rin niyang hikayatin na gumugol ng mas maraming oras kaysa sa karaniwan mong ginagawa sa pananalangin. Ang Banal na Espiritu ay maaaring kontrolin ang mga kahilingan na ginagawa mo sa Diyos habang ikaw ay nananalangin. Kaya, kapag napansin mo na bigla kang gumagawa ng ilang mga petisyon o pamamagitan ng hindi naiisip ang mga ito, ang Diyos ay may pasya. Ito ay kanyang paraan upang maiayon ang iyong espiritu sa kanyang kalooban para sa iyong buhay sa sandaling iyon. Ito rin ay kanyang paraan upang maging mapagbantay ka sa lugar ng mga panalangin upang mabunot mo ang bawat hadlang sa iyong daan. Ang isa pang bagay na ginagawa ng Banal na Espiritu ay nagbibigay sa iyo ng mga tagubilin na magtuturo sa iyo sa mga pagpapala ng Diyos. Kaya, kung mapapansin mo na ang isang partikular na tagubilin ay patuloy na pumapasok sa isip mo habang pinag-aaralan mo ang salita o gumugugol ng oras sa panalangin, dapat mong sundin ang pag-udyok ng Banal na Espiritu. Dapat mong panagutin ang iyong tungkulin habang ginagawa ng Diyos ang kanya. Maaari ding ipakita sa iyo ng Diyos ang mga pangarap at pangitain habang siya ay nasa trabaho. Kadalasan ay ibinibigay niya sa iyo ang mga paghahayag na ito upang makagawa ka ng napapanahong aksyon. Sa Genesis forty-one, ipinakita niya kay Paraon ang isang panaginip tungkol sa taggutom na mangyayari. Binigyan din niya si Joseph ng karunungan upang bigyang kahulugan ang panaginip dahil kailangan niya silang kumilos kaagad. Nakapag-ipon at nakapag-imbak si Joseph ng mga butil bago ang mahirap na panahon na sasapit sa mundo sa panahong iyon. Anumang oras na sinimulan ng Diyos na bigyan ka ng mga pangarap, maaaring sinusubukan niyang bigyan ka ng mga tagubilin tungkol sa isang sandali na darating sa iyong buhay. Dapat mong tiyakin na nauunawaan mo ang kanyang sinasabi sa iyo at sumunod sa pagsunod. Ang iyong tagumpay sa panahong iyon ay maaaring depende sa kung gaano ka masunurin sa mga paghahayag na natatanggap mo mula sa Diyos. Gumagawa din ang Diyos upang magdala ng mga kumpirmasyon sa pamamagitan ng iba pang mga channel, tulad ng mga tao. Ginagawa niya ito para makasigurado ka na siya ay tunay na nagsasalita sa iyo. Maaari niya sa pamamagitan ng isang pastor, kaibigan, o kasamahan, ulitin ang isang bagay na sinabi niya sa iyo ng pribado. Hindi rin niya iniiwan ang social media kapag sinusubukang makipag-ugnayan sa iyo. Baka makakita ka lang ng post o video na content na ginagamit ng Diyos para iparinig ang kanyang mga plano para sa iyo. Hindi lang ito.
May iba pang natatanging mga palatandaan na ginagamit ng Diyos upang ipaalala sa iyo na Siya ay gumagawa. Ang pagbabago ng pananaw ay isang paraan na hinihimok ka ng Diyos patungo sa kung ano ang mayroon Siya para sa iyo. Sinasabi ng Kawikaan, apat oras labing walong minuto, ang landas ng matuwid ay parang araw sa umaga, na sumisikat ng mas maliwanag hanggang sa ganap na liwanag ng araw. Mula sa talatang ito, makikita mo na ang layunin ng Diyos ay gawing mas mabuti ang bawat sandali ng iyong buhay kaysa sa nauna. Ginagawa niya ito dahil nilayon niyang bigyan ka ng buhay na masagana. Ngunit kakailanganin niya munang iunat ang renda ng iyong isip. Ipapakita niya sa iyo ang iyong sarili mula sa kanyang pananaw at panatilihin kang nakasalig sa mga pag-iisip ng kanyang mga kakayahan. Ito ay kung kailan niya rin inalog ang iyong mga pamantayan sa mga bagay-bagay. Nakikita mo, ang mga pag-iisip ng Diyos ay mas mataas kaysa sa iyong mga iniisip, at nangangahulugan ito na malamang na hindi niya gagawin ang pag-aayos sa sitwasyong iyon sa paraang inaakala mong gagawin niya. Ang ginagawa niya ay palawakin ang iyong pag-iisip upang maniwala ka sa kanya na haharapin ang hamon na iyon sa paraang sa tingin niya ay angkop. Babaguhin niya ang iyong pag-iisip tungkol sa buhay, galit, pagpapatawad, at pagpapaalam. Dadalhin ka niya sa isang proseso kung saan hindi mo natutunan ang mga pangkaraniwang paniniwala at tuturuan kang tanggapin ang mga bagong ideya ng may bukas na isip. Dadalhin ka ng bagong pananaw na ito sa pagpapaunlad ng sarili. Kakailanganin mong pagbutihin ang kalidad ng iyong buhay at gumawa ng mahusay na mga hakbang ng pananampalataya sa iyong negosyo, mga pagpipilian sa karera, o relasyon. At dahil nagsusumikap ka sa pagpapahusay sa sarili, magsisimula kang hindi malay na mawala ang presensya ng ilang tao sa iyong buhay. Nangyayari ito dahil mayroon ka na ngayong pinahusay na pattern ng mga pag-iisip na natural na dumadaloy sa iyong mga aksyon, at kapag hindi maintindihan ng mga tao sa paligid mo ang iyong bagong status quo, humiwalay sila sa iyo. Kapag sinimulang gawin ng Diyos ang iyong mga iniisip tungkol sa kadalisayan, matuwid na pamumuhay, at pakikipag-usap, ang ilang mga tao na hindi nakikita ang mga pamantayang inilagay ng Diyos sa mga bagay na ito tulad ng iyong ginagawa ay kailangang umalis sa iyong buhay. Ang kanilang mga bahagi sa iyong kwento ay kailangang magwakas dahil ang Diyos ay gumagawa ng pangunahing gawain sa iyong buhay, at ang kanilang presensya ay maglilimita sa kung ano ang nais niyang gawin.
Bilang tatlo, ang iyong pananampalataya ay umaabot. Kakailanganin din ng Diyos ang iyong pananampalataya upang ayusin ang sitwasyong iyon sa iyong buhay, at maaaring hindi ito madali, lalo na kapag dumaranas ka ng mahirap na panahon. Ang gagawin ng Diyos ay hikayatin kang maniwala. Maaaring parang isang biglaang alon ng pag-asa sa kakayahan ng Diyos na pumasok bilang isang superhero at iligtas ka. Ito ang matatawag mong crazy faith na mga sandali kung saan pakiramdam mo ay nakatanggap ka ng espesyal na gasolina para magtiwala sa imposible. Ito ang Diyos na nagbabago ng postura ng iyong puso upang manatiling nakatutok sa Kanya habang nananalasa ang bagyo. Sinasabi sa Hebrews labing isa, anim, at kung walang pananampalataya, imposibleng mapalugdan ang Diyos sapagkat ang sinumang lalapit sa Kanya ay dapat maniwala na siya ay umiiral at na Kanyang ginagantimpalaan ang mga taong taimtim na naghahanap sa Kanya. Ang espiritu ng pananampalataya ay nagbibigay daan sa iyo na panghawakan ang mga pangako ng Diyos ng may hindi matitinag na pananalig na darating siya para sa iyo. Nagdudulot ito ng pagkaalam na ang Diyos ay tunay na gumagawa kahit na tila hindi ito ganoon. Ang pananampalatayang ito ay nagbubunga din ng isang estado ng kapayapaan. Tinutulungan ka nitong manatiling kalmado sa gitna ng mga sitwasyong nagbabanta sa buhay. Ito ang uri ng kapayapaan na naranasan ni Jesus habang natutulog sa gitna ng bagyo. Maaari ka bang maglaan ng ilang sandali upang pag-isipan ang kwentong ito? Paanong hindi siya nabalisa sa mga nangyayari sa paligid niya? Kahit na sa wakas ay ginising siya ng kanyang mga disipulo, sinaway niya ang hangin, at nagkaroon ng matinding katahimikan. Si Jesus ay nagkaroon ng gayon ding kapayapaan, ang tipong hindi nauunawaan ng tao. Anumang oras na masusumpungan mo ang iyong sarili na nakakarelax, at hindi nababahala sa isang sitwasyon na dapat makapagpapagod sa iyo, ito ay katibayan na pinalalawak ng Diyos ang iyong pananampalataya. Nais niyang magtiwala ka sa Kanya para sa imposible. Sinisikap niyang dalhin ka sa isang lugar kung saan mo siya nakikilala, kung kaya't binitawan mo ang iyong kontrol sa mga bagay-bagay. Pinahihintulutan ka niyang maniwala na gagawin niya ang lahat ng nasa kanyang plano para sa iyo. Ang mga natatanging palatandaan na ito ay nagpapakita na ang Diyos ay nariyan mismo sa iyo. Hindi lang siya nagmamasid sa mga pangyayari sa buhay mo. Siya ay aktibong naroroon, pinangungunahan at hawak ang iyong mga kamay. Dapat mong panatilihing nakatuon ang iyong puso sa Diyos sa buong panahon na ito, kahit na tila siya ay tahimik. Habang hinihintay mo ang tagumpay na iyon, dapat kang humingi ng banal na patnubay mula sa banal na Espiritu at maging handa kapag siya ay nagsasalita.
Hindi ito ang sandali para magtiwala sa iyong kakayahan. Kailangan mong gumugol ng oras sa Diyos para magkaroon ng relasyon sa Kanya. Ito ay mahalaga dahil hindi mo maaaring marinig ang tinig ng Banal na Espiritu kung hindi ka nagsisikap na makilala siya. Dapat mo ring matutunan na huwag magmadaling umalis sa lugar ng panalangin, lalo na kapag pinipilit ng Diyos na manatili ka. Pagkatapos ng iyong mga panalangin, kailangan mong maglaan ng ilang sandali upang magnilay. Ito ay kapag narinig mong sinabi sa iyo ng Diyos kung ano ang iniisip niya tungkol sa sitwasyon. Sinasabi sa Kawikaan tatlo, lima tandang bawas anim, magtiwala ka sa Panginoon ng buong puso mo at huwag kang manalig sa iyong sariling kaunawaan. Sa lahat ng iyong mga lakad ay pasakop ka sa Kanya, at itutuwid niya ang iyong mga landas. Pinapayuhan ka rin ng Biblia na lubusang manalig sa Diyos at hindi sa iyong karunungan. Dapat kang magtiwala na tutuparin niya ang kanyang pangako kahit gaano pa ito katagal. Kailangan mo ring bumuo ng isang pamumuhay ng pasasalamat. Tinutulungan ka nitong tumuon sa mabuti at positibong mga regalo sa iyong buhay. Nagbibigay din ito sa iyo ng pag-asa na ang Diyos na gumawa ng paraan ay magagawa pa rin ito muli. Isaisip na ang oras ng Diyos ay laging perpekto at na siya ay hindi kailanman nabigo. Manalangin tayo. Ama, nagpapasalamat ako sa iyo sa pagmamahal at init na aking nararanasan bilang iyong anak. Nais kong bigyan ka ng karangalan sapagkat karapat-dapat ka sa lahat ng papuri. Inalalayan mo ako ng iyong makapangyarihang mga bisig at palagi mo akong pinaboran. Dahil dito, nagpapasalamat ako sa iyo, Panginoon. Ama sa langit, lumalapit ako sa iyo ng may pusong nagsisisi ngayon. Hinihiling ko ang iyong awa. Gusto kong laging pasayahin ka at gawin ang itinuro mo, ngunit kung minsan ay nagkukulang ako. Linisin mo po ako sa pamamagitan ng dugo ni Hesukristo. Hinihiling ko na bigyan mo ako ng karapatang tumayo kasama mo. Ama, hinihiling ko na palayain mo ang iyong banal na espiritu. Turuan mo ako kung paano bigyan siya ng ganap na akses sa aking buhay at tulungan akong sumunod sa kanyang siko. Isinusuko ko ang aking sarili sa gawain na iyong ginagawa sa loob at sa pamamagitan ko. Bigyan mo ako ng biyaya na huwag labanan ang iyong gawain sa aking buhay sa pamamagitan ng kawalan ng pananampalataya. Hinihiling ko na tulungan mo akong bumuo ng aking pananampalataya araw-araw sa salitang pag-aaral. Panginoon, nagpasya akong maghintay sa iyo sa mga pagsubok. Nakatanggap ako ng lakas upang mapanatili ang aking tingin sa iyo. Tulungan akong maunawaan na ikaw ay may layunin para sa aking buhay habang dinadala mo ako sa isang panahon ng paghihintay.
Hinahanap ko ang iyong direksyon. Turuan mo ako kung anong mga hakbang ang dapat kong gawin habang ikaw ay gumagawa para dalhin ang aking tagumpay. Ama, ipinagdarasal ko ang paglaki ng kakayahan ng aking isip. Tulungan akong maging handa na makita ang mga bagay mula sa iyong pananaw. Pakisuyong idirekta ang aking buhay sa paraang nakalulugod sa iyo, Panginoon. Habang ikaw ay gumagawa upang ipakita ang mga ninanais ng iyong puso sa aking buhay, turuan mo akong panatilihin ang aking kapayapaan. Bitawan mo sa aking espiritu ang isang kalagayan ng katahimikan, at turuan akong magtiwala sa iyo sa harap ng bagyo. Dalangin ko na tulungan mo akong putulin ang lahat ng humahadlang sa kung ano ang iyong gagawin sa aking buhay. Turuan mo akong buuin ang aking Kristiyanong paglalakad kasama ka. Kinikilala ko na ako ay hindi sapat sa aking sarili. Ama, hinihiling ko na buksan mo ang aking mga mata upang makita kung ano ang gusto mong gawin upang ako ay makapaghanda. Idirekta ang aking landas at tulungan akong i-maximize ang season. Salamat sa palagi mong pakikinig sa akin kapag tumatawag ako. Alam kong gagawin mong perpekto ang lahat ng may kinalaman sa akin. Sa pangalan ni Jesus, Amen. Kung nakatanggap ka ng insight mula sa mensaheng ito, siguraduhin mag-subscribe para patuloy kang makakuha ng mas nakaka-inspire na content para sa iyong Kristiyanong paglalakad. Babaguhin ng Diyos ang sitwasyong iyon. See you sa susunod na video.